Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ng Indiana Pacers sa kanilang pagkatalo sa Game 2 laban sa New York Knicks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong big man na target na nga po ngayong kunin ng Los Angeles Lakers. Nagkaroon na nga po sana mga katrops ng tsansa ang Indiana Pacers na manalo sa kanilang Game 1 at maging sa kanilang Game 2 ngayong araw matapos silang maagang lumamang dito. Ngunit sa kasamaang palad ay natalo at nabaon pa rin nga po sila dito sa 0-2, kaya medyo hindi nga po maganda ang kalagayan ng kanilang kupunan sa pagbabalik nila sa kanilang home court para sa kanilang Game 3 at Game 4. Pero pagkatapos lamang nga po na matalo ang Indiana Pacers sa kanilang Game 2, ay hindi rin naman nga po naiwasan pa ng kanilang superstar na si Tyrese Haliburton na magreklamo at madismaya sa kanilang naging laban. Ayon nga po sa naging pahayag nito sa kanyang post-game interview, na outplayed nga daw po talaga sila ng New York Knicks sa kanilang Game 2. Ngunit bukod rin nga po dyan ay isa rin naman nga po sa mga rason ng kanilang pagkatalo ay dahil sa mga questionable at inconsistent na mga tawag ng kanilang mga referee. Maging ang head coach nga po ng Indiana Pacers na si Rick Carlisle ay nagsabi na dapat nga na pong bigyan rin ng pagkakataon at equal shot ang mga small market team kagaya ng Indiana Pacers na makapag-compete sa playoffs, gayong napapansin nga po niya na pinapaboran ng mga referee ang kanilang kalaban. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang bagong big man na target na nga po ngayong kunin ng Los Angeles Lakers. Kagaya nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, mismong si Jaxson Hayes na nga po nagbulgar na maliit na lamang nga pong tsansa na kunin niya ang kanyang player option sa Los Angeles Lakers. Hindi rin naman nga po sa ayaw niyang maglaro sa Lakers, sadyang mas gusto pa rin nga po niyang pumunta sa isang kupunan na mas makakapagbigay sa kanya ng mas malaking oportunidad sa susunod na taon. Kaya dahil nga po sa mga sinabi pa lang nito ay mukhang nangangamoy na nga pong aalis na si Jaxson Hayes sa Lakers at lilipat na lamang nga po siya ng ibang team simula ngayong offseason. Ibig sabihin, wala na nga po silang ibang choice kundi kumuha ng bagong center either sa trade man yan o free agency. At base nga po sa kalalabas pa lang na balita ng isang NBA insider, meron na nga na pong mga bagong big man ngayon ang target ng kunin ng Lakers sa free agency market, kagaya na lamang ni Jonas Valanciunas, Richaun Holmes, Nick Claxton, Mason Plumlee, Andre Drummond at si JaVale McGee. Pero kung kayo nga po mga katrops ang tatanungin, sino nga ba sa kanilang anim ang dapat kunin ng Lakers sa darating na offseason? I-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin yan isa-isa.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.